Ang tanong ni Larry ay, ilang beses dapat na malabasan ang isang lalaki para masabi nating nasiyahan ang isang babae? Okay na ba yung isa o dapat makatatlo kahit kaunti na lang yung lumalabas? At yung unang paglabas ng gata ng isang lalaki, yun ba yung pinakamasarap? So yan ang ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung nakakasagot, please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Alam nyo, nakakatawa itong si Larry. Kapag halimbawang nagbubukas ako ng mga mensahe, ang dami niya talagang tanong, sunod-sunod. Talagang inaantay niya na mabasa ko. So, naghihintay talaga siya. So, kahit hindi ko pa nabasa yung mga nakaraang tanong niya, dinadagdagan niya ng dinadagdagan. Kaya nakakatuwa naman. Kaya thank you naman, Larry, dahil meron tayong maiba-vlog. Ayan. So, ang sagot ko sa tanong ni Larry ay, kahit ilan basta nakakatapos ang isang babae, talaga namang nasisiyahan ang isang babae. Kahit pa nga hindi ka nakatapos, masisiyahan na ang isang babae basta trinabaho mo siya ng tama at nakarating siya doon sa kanyang hangganan. Opo, ganun po yung nararamdaman ng isang babae kapag halimbawang nasiyahan siya doon sa ginawa mo sa kanya. Kaya hindi mahalaga kung makailan ka, basta makarami o maparating mo doon sa kanyang hangganan ang isang babae. Pero para sa akin, yung una ang pinakamasarap. Alam niyo kung bakit? Kasi ramdam na ramdam mo yung mga ugat-ugat na bumubuga-buga doon sa loob, lalo na kung halimbawang sabay na nakatapos. Yan yung pinakamasarap na paglabas ng isa't isa. Kung halimbawang tinatanong na naman kung dapat makailan ang isang lalaki sa isang labanan ha, yung isang labanan na walang pahinga, alam ko kasi talaga na hindi nakakarami ang isang lalaki. Pero kung halimbawang may pahinga, makakarami talaga. Pero kung sa isang labanan lamang, hanggang isa lang talaga ang isang lalaki. Dapat nagpapahinga para makadalawa siya o makatatlo siya. Kahit pa kaunti na yan. Kaya ang pinakamasarap dyan ay yung una. Okay, so sana nasagot ko ng tama ang iyong tanong. And like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.